Hello, hello, good morning guys. Update tayo sa ating manukan na may mga nagkakasakit tayong mga manok, nagkakasipon. <clears throat> Ikot tayo, matagal na po tayo di nakakaikot sa manukan. Ito po. Good morning, good morning sa inyong lahat mga katuka, mga kabakyard. Ito po ang ating bulik. Ikot tayo, bali marami na tayong bakante kasi nagbenta tayo ng manok nung nakaraan. Nagbenta yung kasama ko ng manok. So, ikutin natin, meron tayong bagong mga stag. Maliit pero the best yan. Winning line ng materyales. Masukal na po ito dito eh. Madamo. Ito po. Dito tayo. Ayun, nagtali tayo ng inahin. Bali naman ito yung ating materyales. Galing kay Sir Laugo. Ayan po. Ikot tayo. Update lang sa ating mga ano, may mga binatilyo tayo doon. Ito. Ito ating puti. Ito banda rito, masukal po. May inahin dito. Kasi may binatilyo. Ikutin lang natin. Marami tayong manok ngayon. Ito po ating abuhin, guys. Tapos may panlaban tayo dito. May dahon na ng saging. Ito kanaway. Sasalang natin to sa February 16. Ito ang aming big boss. Ano yun? Isa sa aming materyales. Oh. Diyan kami kumukuha ng ating mga winning line. Ating mga inahin mga boss. Ito. Meron tayong sinalang inahin. Atin lang po yung hiniram. Yan po. Salamat kay Sir Laugo at pinagamit niya ako ng kanyang materyales. Ito na po ang atin.
Yan. Ito. Mayroon pa dyan sa baba. Ito. Tayong alimguyugin dito. Hindi tayo makalapit kay namamalo yan. Ganon din dito. Ito magkapatid. Yan, pwede natin isalang yan. Kaya lang naghahanap pa tayo ng tamang tiyempo. Ito. Kapatid yan. Alimbuyugin. Kapatid sama. Ang patay dito. Mga guys. Yabuhin tayo dito. Ano yeng? Kaway ka. Isnabero ka na. Ah, mainit ang ulo. Nagpakain ng kanyang alaga. Oh. Ito ang mga nakakulong. May mga sipon at halak. Nagkahalak ang ating mga alaga. Sa init siguro to. Bay! Ginagawa mo? Ayan si Bay, bulik nagbabalik. Ah, may patuka pa tayo.
Oo. Hindi, yung sobra lang tayo sa isang ano, sa isang balde na puno.
Ha? Yung sa inahin.
Meron ba?
Meron pa. So hanggang dito na lang guys. Tayo na po ay maghahanap buhay.